Sinabi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ngayong araw na hindi trouble o gulo ang hanap ng Pilipinas sa isyu ng West Philippine Sea. Ipinagtatanggol lang daw ng pamahalaan ang karapatan ng bansa sa nasabing teritoryo. Sa isang panayam, sinabi ng Pangulo na patuloy na ipagtatanggol at poprotektahan ng gobyerno ang ating maritime territory, pati na rin ang kapakanan at karapatan ng mga Pilipinong mangingisda sa West Philippine Sea.
Hindi tayo naghahanap ng gulo. Uh, basta't gagawin natin, patuloy natin ipapag, uh, papagtanggol ang Pilipinas, ang maritime territory ng Pilipinas, ang, uh, uh, ang mga uh, uh, ang karapatan ng mga fisherman natin na mangisda doon sa mga areas kung saan sila nangingisda daan-daang taon na. Kaya hindi ko maintindihan ba't nagbago na ganito.
Sa utos ng Pangulo, tinanggal ng Philippine Coast Guard o P C G ang three hundred meter long barrier na inilagay ng China Coast Guard sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc. Pagkatapos nito, sinabi ni Chinese Foreign Minister Wang Wenbin na hinihikayat niya ang Pilipinas na huwag gumawa ng provocations na magdudulot ng gulo o tensyon. Pero ang tugon ng Pangulo,
Basta kagaya ng sabi ko, hindi umiiwas nga tayo sa gulo, umiiwas tayo sa mga maiinit na salita, ngunit eh, matibay ang ating pag, pagdepensa sa teritoryo ng Pilipinas.
ang Scarborough Shoal ay four hundred seventy-two nautical miles ang layo mula sa Hainan sa China. Samantalang one hundred twenty-four nautical miles ang layo naman nito sa Palawan. Mariing kinondena ng pamahalaan ang paglalatag ng barrier ng China Coast Guard sa shoal at sinabing paglabag ito sa international law at sa ating sovereign rights sa Scarborough. Matapos matanggal ang barrier, muling nakapasok sa bahura ang ating mga mangingisda.
Nung, nung pinutol yung tali, uh, yung nga nakapasok na fisherman, nung araw na yon, nakahuli sila ng one hundred sixty-four tons na isda. So, sa isang araw pa lang yun.
I'm Amiel Ordonez. I stand for truth.